Pang sixty-seven days na nga ng pagbubuntis ngayon ni Summer.
At mukhang manganganak na siya.
Nakitaan na namin siya ng mga senyales. Kagabi po ay hindi na siya kumain.
At ngayong umaga ay hindi pa rin siya kumain.
Ang poops niya ay medyo malambot na rin at mayat maya na.
At nang hinipo ko nga ang kanyang tiyan ay naninigas na nga ito.
At eto na talaga yung mga senyales na talagang siya ay manganganak na. Alas sais pa lang ito ng umaga at hindi nga namin alam kung anong oras pa siya aanak.
Yung
karton na inilagay namin sa kanya ay talagang kinakalkal na rin niya. Hindi na rin siya mapakali.
Aanak ka na. Ah, ah, ano bang kalat ng karton na yan? Kinalkal mo yan, kinalkal. Uy. Ha, anak na ikaw habang maaga pa at nang hindi tayo abutin ng gabi. Ha, tutulungan namin ikaw. Siya, anak na ikaw.